Alas singko na nga ng hapon, araw ng linggo, kaya bago natin simulan ang palatuntunan, makibalita muna tayo sa mga ganap ni Manang.
Ano man ang mangyari, nabaha na, binagyo na, kayang-kaya pa rin talaga naman.
Salamat po. Salamat po. Salamat po. Salamat po.
Mabuhay ang Guagua, mabuhay ang ating mga kabalen. Maraming maraming salamat. Andito na naman tayo sa Minalin. Excited lahat, mga teachers natin, D S W D. Nagdala po kami ng limang daan mga school bag sa ating mga kabataan. Talaga naman nakapag-graduate na kayo. Kahit walang date, nakapag-graduate, kinakailangan congratulate. Ayan.
Maraming salamat po, Senator Imee, dahil kayo po ang pinakaunang senadorang bumisita at nagbigay ng tulong sa aming paaralan.
Magagamit po namin ito para sa susunod na pasukan. Kayo po ang unang senator na bumisita at tumulong sa S M E S. Maraming salamat po sa inyong tulong nyo.
Hello po, Senator Imee Marcos. Salamat po sa big pagbibigay ng school supplies. And thank you po sa ma- nakakatulong ka po sa mga hindi kaya magbili ng school supplies.
Talaga namang pinakamasipag, pinakaaktibo at pinakamaasahan pagdating sa serbisyo, talagang number one. Kaya naman, Senator Imee, thank you. At sa ating lahat, welcome sa At The Moment with Imee.
Aksyon, tulong, misyon, mga paksang napapanahon. Ano man ang hamon ay may solusyon. Serbisyo publikong may kiliti, mga problema nyo mapapawi. Dito lang yan sa At The Moment with Imee. At The Moment with Imee. At The Moment with Imee. At The Moment with With Imee na. At the moment with Imee. May awitan, may kulitan, may bistuhan. Talaga namang lahat ng alitan na pag-uusapan. Sa mga palitan, siya namamagitan. Sa mga balita, di nagpapaiwan. Kaya sa pagsisilbi sa bayan, siya palaging number one. Aba, syempre si Manang yan. At the moment with Imee. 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 At the moment with Imee.
Ay, salamat! Lagi kayong nagbibigay ng pambihirang suporta at hindi matatawarang pagmamahal. Kaya naman, hindi pwede naming hindi kayo susuklian. Senator Imee Marcos po, salamat sa inyong pagtangkilik sa bago niyong Sunday afternoon habit, At the Moment with Imee. Aksyon, Tulong, Misyon. Yan ang hatid namin sa inyo. Kwentuhang may kulit, sa aral na sulit na sulit. Kaalaman at bayanihan, yan ang ating pagsaluhan. Kaya naman, pansamantalang iwan ang mga suliranin, isabuhay at laging sabihin ang forever motto natin. Lahat ng problema.
Ay may solusyon! Magandang hapon, Senator. Kasama natin ngayon ang tatlo sa ating studio audience na handang-handa ng makarinig ng mga solusyon sa kanilang samot-saring hinaing, problema at agam-agam. As Manang! So, ang first uh, na magtatanong, ayan, hello ate.
Hello.
Hello po. Magandang hapon po, Senator Imee.
Oo, magandang hapon din. Kumusta kayo?
Okay naman po. Ako po si Maribeth Go ng Barangay one seven six, Caloocan City North.
Yeah, hey, Caloocan. Ayan, nako, nabaha ng bonggang-bongga.
Opo.
<laughs>
Dahil po malapit na ang National Heroes Day, may tanong po ako sa inyo. Sino po ang paborito niyong bayani? <laughs>
Ay, nako, sa mga bayani. Marami akong paboritong bayani. Pero nung bata ako, sindak na sindak ako kay Gabriela Silang, generalang babae. Naku, talaga naman na-shock ako na mayroon palang ganun, na siya nang nangunguna, sumugod, kasama ng mga sundalo at tropa ng kanyang asawang si Diego. Kaya yun ang idol ko nung bata. Pero nung lumaki ako, di syempre nagbabasa na ako ng todo-todo. Love na love ko si Apolinario Mabini. Ang galing kasi yung mga aral niya kakaiba. Ayun.
Thank you, ate. Ayan, thank you, Sen. And next, ay ito si ate girl.
Hello po, magandang hapon po.
Hello!
I'm Jessica Sena po from Caloocan City. Ang tan
Ay, Caloocan din ha. Talaga, Caloocan Day natin.
ang katanungan ko po sa inyo bilang isang anak ng O F W po, um, kung ang mga O F W po ang bagong bayani, nakapagbigay na, nakapaghain na po ba kayo ng batas para sa kapakanan nila?
Oo naman, marami na tayong batas at uh, kung ano-ano pang effort para sa mga O F W natin. Marami kasi dyan, mga Ilocana, naririnig ko yung mga daing nila. Yung iba naman, yung mga anak katulad mo na talaga naman samot-sari ang problema sa mental health, cyberbullying at iba pa. At higit sa lahat, ang lungkot, malungkot sa nanay, malungkot din sa pamilya. Kaya kahit papano, kung maibsan natin ang kahirapan nila, gawin na natin. Noon, yung, uh, PhilHealth charges, yung mga pagchuchubibo sa passport, P O E A, D F A, lahat yan ginawa natin ang paraan. Pero ang the latest ko ngayon, yung new Passport Act para hindi na magre-renew, na babalik pa sa konsulado.
Wow!
Online, pwede na mag-renew para hindi naman natin pahirapan ng todo-todo ang O F W. Kahit bagong bayani, hindi naman kailangan patayin lahat ng bayani, aray ko.
Wow! Thank you, Sen. Thank you, Ate Girl. And sino pa? Ay, ito si Mami.
Ay, nanay, kumusta kayo? Taga Caloocan din ba kayo?
San Juan City po.
Ay, nako, neighborhood. Kumusta po?
Ah, ako po si Gloria Polo ng San Juan City. Ah, Senator, lahat po naman ng sektor ng, ay bayani ng lipunan. Pero kung meron pong, meron pong pagtaas ng sweldo, sino po sila?
Ay, naku.
Ah, teacher po ba o sundalo?
Ay, tama. Well, sa ngayon, sa palagay ko, ah, lahat ng sweldo kulang. Kung iisa lang ang kumikita sa isang pamilya, talagang kulang at kulang pa rin. Kaya kailangan may kabuhayan, may konting racket yung mga anak, kailangan may karagdagan talaga. Kulang na kulang. Ngayon, kung ihahambing mo yung teacher tsaka sundalo, yung ating mga sundalo kahit papano nataasan no nakaraang administrasyon ni Presidente Duterte na dagdagan talaga ng todo-todo yung sahod nila. Yung mga teacher natin, yan ang mal- masaklap. Ah, pinagpilitan natin, una, doon sa salary standardization, pero sangkatutak pa daw na pag-aaral kasi napakaraming teacher eh. Yun ang problema lagi. Ikalawa, yung tinatawag na chalk allowance, parang habang buhay na yan, naging five thousand pesos. Pinagpipilitan natin na itaas sa seven five at ten thousand. Pero hanggang ngayon, pinoprorata pa rin. Kaya, ang sagot ko, kahit papano, hanapan natin ang paraan para sa ating teacher. At napakatagal na na hindi talaga sila natataasan ng sweldo.
Ayun! Maraming salamat sa ating studio audience. Patunay na ang bawat tanong ay may sagot at ang bawat problema ay may solusyon.
Kwentuhan kabayanihan tayo mamaya. Bayaning hindi lamang sa kapwa, kundi maging sa ating mga alaga. Naku, abangan ang dakilang kababayan sa pagbabalik ng At the Moment with Imee.
Season two!
Sabi ng iba, hindi pwedeng isaing ang wika. Hindi pwedeng ulamin ang salita. Kailangan marinig ang daing ng bayan dahil nakakabingi ang kalam ng tiyan. Ngayong buwan ng wika, aralin natin ang lengguwahe ng madla. Makinig para makaunawa, hindi para makapagsalita. Maging bihasa sa ating wikang Pilipino. Maging bihasa sa winiwika ng ating mga kapwang Pilipino.